Napansin mo ba? Parang ang bilis-bilis ng mga pangyayari. Gulo sa Middle East, mga digmaan sa pagitan ng malalaking bansa, sunod-sunod na sakuna, lindol, bagyo at mga kakaibang klima. Pagtaas ng kontrol sa tao gamit ang teknolohiya, at sa gitna ng lahat ng ito, ang puso ng tao tila lumalamig. Bakit parang ang mundo ay may hinahabol na hindi natin maintindihan? Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang mga nangyayari ngayon ay matagal nang isinulat sa Biblia at ang mga palatandaang nakikita natin ngayon ay maaring pahiwatig? Napapalapit na tayo sa simula ng huling yugto ng kasaysayan ng mundo, taong twenty twenty-five. Isang taon na tinitingnan ng maraming tagapag-aral ng salita bilang posibleng turning point. Ang panahon kung saan magsisimulang maganap ang mga propesiyang matagal ng binalaan ni Daniel. Ito ba ang taon ng katapusan? Hindi natin alam ang eksaktong araw o oras. Pero ang tanong, handa ka ba kung ito na nga ang simula ng wakas? Sa video na ito, aalamin natin kung paano konektado ang mga pangyayari sa ating panahon sa propesiya ni Daniel at kung bakit ang twenty twenty-five ay hindi basta taon lang, kundi maaaring taon ng katuparan. Bago natin maintindihan kung bakit mahalaga ang dalawang libo dalawampu't lima sa propesiya, kailangan muna nating kilalanin kung sino si Daniel at ano ang iniwan niyang babala. Si Daniel ay isang binatang Hudyo na binihag at dinala sa Babylonia. Isipin mo, isang kabataang malayo sa kanyang bayan, malayo sa templo ng Diyos, pero nanatiling tapat sa kabila ng tukso, kasikatan at kapangyarihan. Siya ang nag-interpret ng panaginip ni Haring Nebuchadnezzar tungkol sa hinaharap ng mga kaharian. At sa pamamagitan ng Diyos, nabigyan siya ng mga pangitain ukol sa mga huling araw. Pero sa Daniel talata siyam na bersikulo dalawampu't apat hanggang dalawampu't pito, ibinigay sa kanya ang isang propesya na tinatawag ngayong seventy Weeks Prophecy. Hindi ito literal na linggo, kundi mga linggo ng taon. Isang napaka-precise na timeline ng plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Narito ang buod: pitumpung linggo o apat na raan at siyam na pung taon ang itinakda ng Diyos para sa kanyang bayan. Unang anim na siyam na linggo o apat na raan at walumput tatlong taon, tumukoy sa panahon mula sa utos na ipatayo ang Jerusalem hanggang sa pagdating ng Mesyas na naganap kay Jesus.
Pero ang natitirang isang linggo, ang final pitong taon, ay hindi pa nangyayari. Sinasabi sa Daniel talata siyam bersikulo dalawampu't pito, magpapatibay siya ng tipan sa marami sa loob ng isang linggo, ngunit sa kalagitnaan nito ay kanyang ipatitigil ang hain at handog. Ito ang sinasabing pitong taong tribulasyon na panahon kung saan ang Antikristo ay gagawa ng kasunduan sa maraming bansa, pero ito'y kanyang sisirain sa gitna ng panahon. At ngayon, tanong natin, ano ang koneksyon ng lahat ng ito sa ating panahon? Bakit maraming scholars at tagapagmasid ng propesiya ang nagsasabing ang mga pangyayari sa dalawang libo dalawampu't lima ay mukhang bumubuo sa eksenang ito? Yan ang tatalakayin natin sa susunod. Ngayong alam na natin ang propesiya ni Daniel tungkol sa huling linggo. Ang tanong, bakit ang taong dalawang libo dalawampu't lima ang itinuturong posibleng simula ng lahat ng ito? Hindi natin sinasabi na ito na ang eksaktong taon ng wakas, sapagkat malinaw sa Biblia, walang nakakaalam ng araw o oras. Pero sinabihan tayong maging mapagmasid sa mga palatandaan ng panahon, at ngayon maraming bagay ang nagtutugma. One World Government and Peace Deals. Sa Middle East, patuloy ang tensyon sa pagitan ng Israel at mga karatig bansa. Ngunit sabay nito, may mga usapin ng Global Peace Treaties at One World Government Agenda. Ang propesiya sa Daniel talata siyam, bersikulo dalawampu't pito ay nagsasabing may isang leader na magpapatibay ng kasunduan sa marami. Hindi ba't ngayon patuloy ang mga panawagan para sa isang global peace solution? Maraming bansa ngayon ang nagsusulong ng cashless societies, central bank digital currencies, C B D Cs, at surveillance economies. Ito ay tila hakbang papunta sa sistemang nabanggit sa Aklat ng Pahayag, kung saan hindi makakabili ni makakabenta maliban sa may tatak. Ang teknolohiya ay narito na. Ang tanong, kailan ito ganap na ipapatupad? Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, ang artificial intelligence ay ginagamit hindi lang sa teknolohiya, kundi sa pag-regulate ng media, speech, at maging sa mga desisyon ng gobyerno. Isang uri ng sistemang kayang kontrolin ang kaisipan at galaw ng mga tao, bagay na akala natin imposible dati, pero ngayon ay unti-unting nagiging realidad. Maraming global forums, gaya ng World Economic Forum, ang nagtakda ng dalawang libo dalawampu't lima bilang target year ng kanilang mga Great Reset Initiatives. Mga panukalang baguhin ang sistema ng ekonomiya, politika at kultura ng buong mundo upang ito raw ay maging mas inklusibo at sustainable. Pero tanong, anong uri ng kapangyarihan ang kailangang gamitin upang mapatupad ang ganitong pagbabago sa buong mundo? Lahat ng ito ay tila nagsasabi ng isang bagay. Ang mga piraso ng propesya ay unti-unting nabubuo. At kung hindi man ito ang simula, tiyak na ito ang paghahanda sa isang bagay na mas malaki. Sa tuwing binubuksan natin ang T V o nagbabasa ng balita, hindi ba parang paurong na ang mundo? Mga dating itinuturing na mali, ngayon ay ipinagdiriwang. Ang tama, inaalipusta. Ang pananampalataya, tinatawag na radikal o delusional. Hindi ba ito ang sinabi ni Propeta Isaias? Ang masama ay tinatawag na mabuti, at ang mabuti ay tinatawag na masama. Isaias talata lima, bersikulo dalawampu. Parami ng parami ang nawawalan ng pakialam sa Diyos. Mas mahalaga ang kasikatan, pera, at sariling kalayaan kaysa sa kabanalan. Sa social media, tila kabastusan at kayabangan ang sinasamba. Mga kabataan, nalululong sa panandaliang aliw habang ang puso nila ay unti-unting lumalayo sa katotohanan. At hindi lang ito basta lifestyle. Ito ay palatandaan ng huling panahon. Maraming leader ngayon ang nangakong magdadala ng kapayapaan. Ngunit sa likod nito, may mga kasunduan, lihim na agenda at mga batas na unti-unting kumikitil sa kalayaan at pananampalataya. Alalahanin ang sinabi ni Pablo sa Unang Tesalonika limang bersikulo tatlo. Kapag sinabi ng mga tao, kapayapaan at katiwasayan, bigla silang mapapahamak. Para bang inuulit natin ang ginawa sa Tore ng Babel, isang mundo, isang sistema, isang layunin na hiwalay sa Diyos. Pero tulad noon, hindi ito magtatagal. Mga kapatid, hindi ito para takutin tayo. Ito ay para gisingin. Dahil kung hindi natin makikita ang mga palatandaang ito bilang paalala, baka mahuli tayong lahatang bumangon. Mga kapatid, kung lahat ng ito ay may posibilidad na totoo, kung ang mga propesya ay unti-unti nang natutupad sa ating panahon, ano ang dapat nating gawin? Una, magsisi. Ito ang unang hakbang ng sino mang gustong magbalik sa Diyos. Hindi lang dahil natatakot tayong mapahamak, kundi dahil alam nating nasaktan natin siya. Kaya't magsisi kayo at manumbalik sa Diyos upang mapawi ang inyong mga kasalanan.
Gawa talata tatlo bersikulo labinsiyam. Ikalawa, magsaliksik. Huwag tayong maging bulag sa mga nangyayari. Huwag tayong umasa lamang sa social media, chismis o balita. Ang salita ng Diyos ang tunay na ilaw sa madilim na daan. Basahin mo ang aklat ni Daniel, basahin mo ang pahayag, unawain mo ang mga palatandaan, sapagkat ang hindi nagbabantay ay mahuhuli ng tulad sa magnanakaw sa gabi. Ikatlo, manindigan. Huwag matakot kahit salungat sa agos ng mundo. Ang Diyos ay hindi natutuwa sa mga malamig o kompromisong pananampalataya. Ang gusto niya ay buo, hindi kalahati. Ang hindi panig sa akin ay laban sa akin. Mateo talata labindalawa, bersikulo tatlumpu. Ito ang panahon para mamili kung kanino tayo talaga. Sa Diyos ba o sa mundo? Maaaring hindi natin alam ang eksaktong araw o oras. Ngunit kung ang dalawang libo dalawampu't lima ay simula ng pagbuhos ng mga propesya, handa ka na ba? Hindi ito para manakot. Hindi ito para mang-udyok ng takot. Ito ay paalala. Paalala na ang oras ay maiksi, ang mundo ay hindi natin tahanan, at ang Diyos ay muling babalik, gaya ng kanyang pangako. Kapatid, huwag ka nang maghintay ng mas matinding palatandaan. Magdesisyon ka ngayon. Magbalik loob ka ngayon. Ibahagi mo ito sa iba. Baka sila rin naghihintay lang ng paalala. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang manalangin. Pagpalain nawa kayo ng Diyos sa bawat hakbang ng inyong buhay.